Ayun, isang magandang umaga mga kanetoy. Ito nga't kung mapapansin ninyo mga kanetoy, ay ako magsasariling sikap. Septos kumbaga. At ito nga ang aking mga bibitawan ay ito'y limang mga aking pandigma. Na ngayon ko lang din sinasanay, ang dalawa rito ay inakay at yung tatlo naman dito ay medyo may karanasan na rin naman sa ilang bitawan, nakarating na ng Pagbilao at ngayon ay aking bibitawan dito lang naman sa may tulay ng Balay-Balay at hindi na nga ako nakarating doon sa Liwayway gawa ng aking kadena ng tricycle ay palagi-lagitik at baka ako'y hindi makaahon. At ito na nga, aking nga pinagbibitaw-bitawan dahil sa magandang panahon ngayon, araw ng Sabado, ating tingnan. Ayan mga kanitoy, pagmasdan mabuti, lima silang nalipad. Ating alamin mamaya pag uwi ko kung ilan ang makakabalik sa kanila. At doon ko masasala kung sino ang pinakamagaling ang utak, kung sino ang pinakamagaling ang kanilang homestay kung tawagin. At ito na mga kanitoy, naghahanda na akong pauwi. At ito na nga mga kanitoy, nakauwi na ako. Tatatlo ang nakauwi sa kanila. At ngayon nga mga kanitoy, aking natuklasan na hindi karapat-dapat yung dalawang hindi nakauwi. At itong tatlong to ang karapat-dapat. So hanggang dito na lang itong aking video mga kanitoy. So maraming maraming salamat. Mandirigmang Netoy Loft ng Mauban, Quezon. Mandirigmang Netoy.